Engaged na ang Koreanong si Ryan Bang sa kanyang girlfriend na si Paola Huyong. Narito ang kanilang love story mula sa kung paano sila nagkakilala hanggang sa detalye ng kanilang engagement. The Philippines Showbiz List presents Ryan Bang and Paola Huyong Love Story. Ryan confirmed he's in a relationship with a non-showbiz girl. Ang kwentong pag-iibigan nina Ryan Bang at Paola Huyong ay unang naisapubliko noong nakaraang taon kung saan ay mabilis itong nakakuha ng atensyon sa puso ng marami. Sa interview kay Ryan sa Fast Talk with Boy Abunda noong August 8, 2023, nabanggit niya na nakapag-ipon na raw siya at sa Pilipinas na rin niya balak manirahan habang buhay kasama ang kanyang magiging asawa at pamilya. Dito ay napag-usapan ang tungkol sa kanyang love life at inamin na may nililigawan siyang isang Pinay pero malayo anya ito sa mundong ginagalawan niya sa showbiz. Kwento ni Ryan na nung unang beses niyang nakita ang babae ay parang may spotlight kaya naman umaasa siyang ito na ang nakalaan sa kanya. Nang matanong naman kung ano ang pagkakaiba ng isang girlfriend na Koreana sa girlfriend na Pinay, natatawang sagot ni Ryan na kapag Koreana ang nobya ay selosa. Samantalang kapag Pinay naman daw, tiyak na mas selosa ito pero bawi niya na mas maalaga ang mga Pinay. Iginiit din ni Ryan na sincere siya sa nililigawang Pinay. Dagdag pa ni Ryan, "I want to live my life forever here in the Philippines with my forever Filipina." Makaraan ng ilang linggo, masayang ibinahagi naman ni Ryan na nakuha na niya ang matamis na oo ng nililigawan. Naganap ang revelasyon sa live episode ng It's Showtime kung saan ay kitang-kita sa mukha ni Ryan ang walang mapagsidlang kasiyahan na in a relationship na siya matapos ang ilang taon niyang pagiging single. Nagtalunan at agad naman siyang binigyan ng group hug ng kanyang co-host na indikasyon ng kanilang kasiyahan para kay Ryan. Maging ang nanay-nanayan niya na si Vice Ganda ay hindi na itago ang tuwa na matagal na nagsasabi na darating at darating din ang tamang babae para sa anak-anakan. Ayon kay Vice, siya ang unang sinabihan ni Ryan tungkol dito. Kwento niya na masama ang pakiramdam niya noong August 28, tapos biglang nag-text sa kanya si Ryan na ang saya-saya nito. Binuking pa ni Vice na nung tinawagan niya si Ryan ay naiyak pa ito nang ibalita sa kanya ang tungkol sa bago nitong natagpuang pag-ibig. Ayon kay Ryan, syempre gusto niya na ang kanyang mommy Vice ang unang makaalam sa masayang yugtong iyon ng kanyang buhay. Nagpasalamat naman si Ryan sa kanyang It's Showtime family sa suporta at words of encouragement na ibinigay ng mga ito.
The Love Story. Matapos ang pagsasapubliko ni Ryan sa relasyon nila ng non-showbiz girlfriend noong October 2023, tuluyang nasilayan ang pagkakakilanlan ng sinisinta. Nag-debut si Paola sa social media ni Ryan sa isang grupo na nag-travel sa Hong Kong kasama ang cast ng It's Showtime na kaagad namang minahal ng mga tagahanga ni Ryan. Si Paola, sa kabila ng pagiging non-showbiz, ay naging natural sa harap ng kamera at nagpakita ng kanyang totoong ugali. Sa pagdaan ng mga buwan, mas lalong lumalim ang kanilang pagmamahalan. Ang kanilang ugnayan ay hindi lamang batay sa pisikal na atraksyon, kundi pati na rin sa pagkakaintindihan at pagkakatugma ng kanilang mga pananaw sa buhay. Si Ryan, kilala sa kanyang kakulitan at komedya, ay nagpakita ng mas seryosong bahagi sa harap ng kanyang relasyon kay Paola sa pamamagitan ng simpleng mga kilos at mga salita. Katulad ng ibang love story, nagsimula ang kanilang kwento sa hindi inaasahang pagkakataon. Unang nagtagpo ang landas nina Ryan at Paola sa football field nang minsang magkasabay silang maglaro. Ayon kay Ryan, pagpasok pa lang daw niya ng field ay biglang nag-slow-mo ang lahat tapos nakatingin sa kanya si Paola. Dito raw ay napatanong pa siya sa Panginoon kung ito na ba ang babaeng tinadhana para sa kanya. Matapos ang moment na yon ay hindi naman daw sila nag-uusap pero ginamit niya ang pagkakataon. Pag-amin ni Ryan na siya ang unang nag-approach kay Paola. Dahil sa magkaibang araw sila ng team, nilapitan niya ito at matatawang kinuwento na ang binitawang salita para makausap ito ay, "O kayo na, next." Sa masayang takbo ng kanyang love life, kapiling si Paola, sinabi ni Ryan na naniniwala siya na ang tunay na pag-ibig ay hindi hinahanap sapagkat kusa niya itong dumarating. Ryan and Paola meet the parents. Noong nakaraang Valentine's Day, nakilala na ni Ryan ang mga magulang ni Paola. Ang background ni Ryan kasama ang propesyon ng mga magulang sa South Korea ay pinagmamalaki at tinatanggap ng pamilya ni Paola na higit pang nagpapatibay sa kanilang ugnayan. Ang mutual na respeto at integrasyon na ito ay nagpapakita ng isang relasyon na itinayo sa matibay na pundasyon ng pagmamahal, respeto at pinagsasaluhang mga halaga. Sa simula, si Paola ay nagkaroon ng kaunting kaba dahil sa pagkakaiba ng kanilang mga kultura. Gayunpaman, ang mainit na pagtanggap ng pamilya ni Ryan ay nagdulot ng malaking kaginhawaan sa kanya. Sa bawat pagdaan ng araw, ang kanilang koneksyon ay lalong lumalalim at ang kanilang mga pamilya ay nagiging mas malapit. Ang kanilang mga magulang ay madalas na nagkikita-kita, nagbabahagi ng mga kwento at nagtutulungan sa iba't ibang okasyon, lalo na sa mga selebrasyon ng mga mahahalagang kaganapan. Isa sa mga pinakamatamis na alaala nila ay noong dinala ni Ryan si Paola sa kanyang bayan sa South Korea. Ipinakita ni Ryan kay Paola ang kanyang mga paboritong lugar, mula sa mga simpleng kainan hanggang sa mga tanawin na malapit sa kanyang puso.
Lalo pang nagpatibay ng kanilang relasyon ang mga alaala ng kanilang mga paglalakbay at mga bagong karanasan na kanilang pinagsaluhan. Sa kabilang banda, si Paola naman ay pinakilala kay Ryan ang kanyang mga kaibigan at pamilya sa Pilipinas. Nagkaroon sila ng maraming masasayang sandali tulad ng pagtikim ng iba't ibang lokal na pagkain at pagdalo sa mga okasyon. Ang mga magulang ni Paola ay labis na natuwa kay Ryan at kitang-kita ang suporta nila sa relasyon ng dalawa. Sa bawat hakbang ng kanilang paglalakbay, ang pagmamahal nina Ryan at Paola ay patuloy na lumalago. Hindi sila nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Sa halip, ito ay kanilang hinarap ng magkasama na nagpalalim ng samahan. Ang kanilang pag-iibigan ay nagpapakita na sa kabila ng mga pagkakaiba sa kultura, ang tunay na pagmamahal ay kayang magtagumpay. Isang patunay na ang pagmamahal ay hindi nasusukat sa distansya o kultura, kundi sa kung paano nila pinahahalagahan at minamahal ang isa't isa. Ryan and Paola's Engagement Bliss. Sa naramdamang kasiguraduhan, wala na ngang inaksaya pang panahon si Ryan at tiniyak na si Paola na ang nais na babaeng gustong makasama ng panghabang buhay. Nitong June 29, 2024, masayang inanunsyo ng dalawa na sila ay engaged na. Nagbahagi si Paola ng mga litrato mula sa proposal ni Ryan sa kanilang pinagsamang Instagram post. Sa caption, isinulat ni Paola ang isang maikli ngunit matamis na mensahe. "God is good," kalakip ang diamond ring emoji. Sa karusel ng mga litrato, makikita ang iba't ibang nakakaantig na sandali, kabilang ang malaanghel na reaksyon ni Paola nang makita si Ryan na nakaluhod. Nang sinabi ni Paola ang oo, niyakap siya ng mahigpit ni Ryan habang nakangiti ng labis ito mula tenga hanggang tenga. Sa isang maliit na card, nakasulat ang mensahe ni Ryan na, "Mi amor, thank you for saying yes. Can't wait to spend the rest of my life with you, from your soon-to-be husband," na may kasamang heart drawing. Tulad ng mga nagmamahalan, nagsayaw ang magiging Mr. at Mrs. Bang ng buong gabi. Ang masayang mood ay ramdam na ramdam habang binabati ng kanilang mga mahal sa buhay ang kanilang milestone sa relasyon ng mga masasayang cheer at mensahe. Sa handa ng mga inumin at cocktails, pinalakas ni DJ Adrian Legarda ang kasiyahan sa pamamagitan ng masiglang tugtugan. Base sa mga Instagram stories ni Ryan, ang pagtitipon ay talagang para sa kaarawan ng kapatid ni Paola. Makulay ang paligid dahil sa mga banderitas at tacos na nagpuno sa lugar, habang nakasuot sila ng mga kasuotang may inspirasyon mula sa kulturang Mexican. Nakabaxi white polo si Ryan na may mga doodle ng mga simbolo ng Mexico, samantalang si Paola ay naka-summer pattern off-the-shoulder dress. Ang kanilang kasuotan ay nagdagdag ng saya at kulay sa kanilang espesyal na araw. Mula sa iba't ibang anggulo, makikita ang kilig at saya sa bawat larawan. Ang bawat litrato ay nagkikwento ng pagmamahalan at pangako ng isang bagong simula para sa kanilang dalawa.
Katulad ng inaasahan, dumagsa ang mga mensahe ng pagbati mula sa kanilang mga kaibigan, pamilya, tagahanga at mga kasamahan sa industriya. Kabilang sa nangungunang nagpakita ng suporta at pagmamahal para sa bagong yugto ng buhay ni Ryan at Paola ay ang kanyang It's Showtime family. Samantala, hindi naman mapigilang maging emosyonal ni Vice para sa anak-anakan. Sa episode ng It's Showtime sa mismong araw ng pagsasapubliko ng engagement, makikita ang pagpipigil niya ng iyak at naroon ang labis na kasiyahan sa panibagong chapter na tatahakin ni Ryan. Sinabi ni Vice na malaki ang pinagbago ni Ryan, from a baby to a man. Ayon naman kay Ryan, matapos ang engagement, si Vice ang unang taong pinagsabihan niya at nagpasalamat siya sa kanyang nanay-nanayan na pinalaki siya nitong mabuti. Sa kabuuan, ang engagement ni Ryan at Paola ay hindi lamang nagdulot ng kasiyahan sa kanilang pamilya at mga kaibigan, kundi pati na rin sa kanilang mga tagahanga at sa buong industriya ng showbiz.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!